Hello guys, good evening. Ayan po yung ating sili na ipinunla nung nakaraang linggo. Malalaki na siya. Dalawang klase po siya. Meron siyang bell pepper at saka yung sili na labuyo, yung mahaba. Ayan po siya. Ayan po. Ito ay halaman, ano po yan? Damo. Yan. Bukas po ay ililipat po natin yan. Yan po. Mga sili po yan. Dami po. Ayan po. Ayan po. Sili po yan. Sili. Ayan po. Tanggalan po natin ng mga damo para gumanda po lalo. Ayan. Para bukas ay medyo masigla po sila pag ililipat po natin. Ayan. Lupa po yung pinaglipatan natin na may ipa. Ayan. Ayan po. Dami po dyan. Yan po yung malalaki pong yan ay lara po yan. Yan pong maliliit at mga pino, yan po ay yung siling labuyo. Ayan po. Ito po ay ano po yan? Damo po yan, damo. Po yan halaman.